Go for gold, kumbaga, I know you have goals set, so walang imposible as long as you work really hard and just be
Is uh, more for the people who support them. Parang if if you were a supporter of uh,
Welcome back po sa ating channel. O M G! Reaksyon ng aktor na si Romnick Sarmenta sa hiwalayang Daniel Padilla at Kathryn Bernardo viral ngayon. Parang tunay na mga anak na rin ang turing ni Romnick Sarmenta sa ex-celebrity na sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Kaya naman isa ang premyadong aktor sa mga nalungkot at nanghinayang nang mabalitaan niyang totoong naghiwalay na nga sina D J at Kath after eleven years ng pagiging magkarelasyon. Naging close si Romnick kina Daniel at Kathryn nang makasama niya ang mga ito sa seryeng Too Good To Be True noong twenty twenty-two. To me, they're like my kids. Sincerely, they're like my kids. Daniel and Kathryn are, I've worked with a lot of people. But these two have endeared themselves to me in a way I didn't think was possible in this industry. Only because they are genuinely sincere people, diba? I feel hurt in a way a father would feel hurt about his daughter or his son, pahayag ni Romnick sa panayam ng A B S C B N. Pagpapatuloy pa niya, kasi pareho silang mabait, eh. And forgive me if I have a comment, but my comment is coming from, like I said, a father. Sabi ni Romnick, kapamilya na talaga ang tingin niya kina Daniel at Kathryn mula nang mapalapit ang mga ito sa kanya noong ginagawa pa nila ang Too Good To Be True. Parang tingin ko sa kanila, mga anak ko. They're just so wonderful. Wala akong, I think it's safe to say, wala akong kakampihan, pero pareho nila akong kakampi. I love them both. Whatever it is they are going through, whether this turns out to be one of those humps or it turns out to be life-changing in any way, I just want them to know na ako siguro, isa sa mga taong pwede nilang makatabi nang wala silang kailangan ikwento, and I would still care for both of them the same way, pagbabahagi pa ni Romnick. Samantala, mas nalungkot pa ang KathNiel fans nang malamang hindi magkasama sina Kathryn at Daniel sa bagong Christmas Station I D ng A B S C B N. Magkahiwalay ng frame ang ex-couple sa ipinalabas na dalawang libo't dalawampu't tatlong Christmas Station I D ng A B S C B N, kaya naman kanya-kanyang hugot na naman ang fans ng dating magjowa. Samantala, hanggang ngayon nananatiling tikom ang magkabilang kampo upang sagutin ang mga naturang isyu na ito na hanggang ngayon pinag-uusapan pa rin ng mga netizens at maging ng mga solid supporters nito.